Alam mo ba na kayang sirain ng katiwalian ng laman ang katahimikan ng kaluluwa at ilihis ang tao mula sa pagsamba sa Diyos? Sa makasalanang pagnanasa ng laman, partikular ang pagnanasa ng mata at pagnanasang sekswal, ipinakikita ng banal na kasulatan na ito ay hindi lamang isang maliit na kasalanan, kundi isang pag-atake sa kabanalan ng Diyos at pagtatakwil sa kanyang paghahari. Ang kasalanan ng pagnanasa ay tinuturing bilang bahagi ng mas malalim na pagkahulog ng tao, isang anyo ng cosmic treason laban sa banal na kabanalan ng Diyos at isang bagay na kailangan ng buong kapangyarihan ng Ebanghelyo upang mapaglabanan. Sa bawat sandaling napapagal ang puso sa pagnanasa, alalahanin mo, hindi ka nasa laban na ito ng mag-isa. Ang biyaya ng Diyos, ang krus at ang Espiritu Santo ang nagbibigay ng kapangyarihan upang mamatay ang laman at mabuhay sa kabanalan. Sa halip na sumunod agad sa ating pagnanasa, tumigil ka. Huminga. Ipagkatiwala ang pagnanasa sa Diyos at hanapin ang kanyang mukha. Huwag hayaang ang iyong mga mata at isip ay maging pintuan ng karumihan o mga larawan na nagpapasiklab ng lihim na pagkahumaling. Kaya bago mo pasukin ang araw o bago ikaw mapagod sa gabi ng kahinaan, lumuhod. Hilingin sa Diyos ang pagtitipon ng iyong kalooban at ang kapangyarihan ng kanyang espiritu upang palayain ka mula sa pagkapanahon ng laman. Sabi nga sa Roma at sa aral ni Kristo, bawat pagnanasa sa puso ay katulad ng pakikiapid at bawat pagnanasa na hindi nilalabanan ay pagkatuwang sa kasalanan. Tayo'y manalangin. Unang bahagi, pagtanggap sa katarungan ng Diyos at paglilingkod ng puso, Amang Banal. Kami lumalapit sa iyo na may pagkamakumbaba at pagkatakot sa iyong banal na presensya. Ikaw ang makapangyarihan, ang makatarungan, ang banal. At kami ay may sala, alipin ng pagnanasa at paglayo mula sa iyong daan. Panginoon, sa iyong pagtangi at kabanalan kami humahanga. Ituro mo sa amin ang tunay na awit ng pagsamba na ang aming mga puso ay lubos na nakalaan sa inyong pangalan at hindi hahayaang ang laman ang maghari. Ipinapahayag namin ang aming pagkakasala sa pagnanasa, mga sandaling aming sinupil ang batas ng Diyos, mga tingin at imahinasyon na nagpabagsak sa aming pagsamba. Tanggapin mo ang aming pagsisisi at ituro mo sa amin ang landas ng pagtubos. Tulungan mo kaming magsisi ng may tunay na pagbabago. Hindi isang panandaliang pagsisisi, ngunit isang malalim na pagbabagong pinapatnubayan ng Espiritu, ang pagkamatay sa laman at pagkabuhay sa kabanalan. Amen.
Pangalawang bahagi, paglaban at pagpuksa ng pagnanasa. O Diyos aming kanlungan, ipakita mo sa amin ang mga konkretong paraan upang mamuhay na hiwalay sa mga tukso. Ang pagtangkilik sa banal na kasulatan, pananalangin, pag-iwas sa mapanganib na mga imahe at sitwasyon, at ang pag-asa sa kapangyarihan ng Espiritu upang ipuko ang laman. Tinuturuan kami ng banal na kasulatan at ng mga minamahal na pastol na ang pag-ibig sa Diyos at pagsunod sa Kanya ay nangangailangan ng disiplinadong paghahanda. Iwasan ang mga pintuan ng tukso, magtakda ng mga hangganan, kumapit sa simbahan at sa mga kapatid na magpapanagot sa amin. Panginoon, palakasin mo ang aming loob upang harapin ang tukso ng hindi natitinag. Bigyan mo kami ng awa at lakas upang italik ang aming mga mata sa iyo at tanggalin ang malisyosong paningin na nagkakalat ng pagnanasa. Sa gitna ng laban na ito, purihin ka namin, sapagkat ikaw ang nagbibigay ng tagumpay sa amin sa pamamagitan ni Kristo. Iniaalay namin ang aming mga pagtatangka, hindi upang kami magmalaki, kundi upang magpuri sa iyong pangalan. Amen. Pangatlong bahagi, pag-asa ng pagkakaloob at pagbabagong biyaya. Amang mapagpala, salamat dahil ang Ebanghelyo ay hindi lamang nagpapatawad, kundi nagpapagaling at naglilinis. Sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, kami ay pinanumbalik, hindi para ipagpatuloy ang buhay sa laman, kundi upang mamuhay sa kabanalan. Turuan mo kaming tanggapin ang iyong kapatawaran at tumanggap ng bagong pagkakakilanlan bilang mga nilalang na muling binuhay sa pamamagitan ng Espiritu. Itinakwil namin ang luma at binubuksan ang puso sa pagbabago. Panginoon, gawin mo kaming mga kasangkapan ng iyong pagpapagaling sa iba, na ang ating kaluwalhatian ay magmumula sa iyong gawa at hindi sa mga sandaling tagumpay lamang laban sa tukso. Amen. Pangapat na bahagi, paglilingkod at pagpapakabanal sa buhay. Ama namin, ituro mo sa amin kung paano maglingkod ng wagas, na ang aming sekswalidad at buong pagkatao ay gagamitin upang luwalhatiin ka. Itinalaga mo kami na maging banal sa bawat bahagi ng buhay, trabaho, tahanan, at pagsamba. Bigyan mo kami ng karunungan sa paghubog ng mga disiplinang magpapatibay sa kabanalan. Araw-araw na pagninilay sa salita, pag-iingat sa paningin, at pakikipag-ulat sa mga kapatid na nagmamahal at magpapanagot. Nais naming maglingkod bilang patotoo na ang pagbabago ay totoo, hindi ayon sa ating sariling lakas, ngunit sa biyaya ng Diyos. Purihin ka namin sa mga bunga ng kabanalan sa aming buhay.
Amen. Panglimang bahagi, pananalangin para sa mga nahulog at para sa biyaya ng habambuhay na paglilinis. Panginoon, mahabagin, pinapasan ng marami ang pasaning ito ng pagnanasa. Dalangin namin ang iyong pagtubos at paghilom para sa mga nawawala sa kasalanan, para sa mga nabigo at napahiya, at para sa mga naghahanap ng tunay na pagbabago. Palayain mo sila mula sa pagkakabihag, ipanumbalik mo ang kanilang dangal, at gawing mga saksi ng iyong awa at kapangyarihan ang mga dati nang alipin ng laman. Itinatanghal namin ang iyong kabutihan at itinatapat namin ang bawat buhay sa iyong mahabaging kamay. Sa kabila ng ating kahinaan, ang iyong biyaya ay mas malaki pa. Amen. Huling pagninilay, O Diyos, patuloy mong palakasin ang aming pag-ibig sa iyo upang ang lahat ng pagnanasa ng laman ay mapawi sa ningning ng iyong presensya. Naway sa bawat paggising at pagtulog, ang aming una at huling paghahangad ay ikaluluwalhati mo. Itinatalaga namin muli ang aming mga puso sa iyo at hinihiling ang patuloy mong paggabay at pagbabago hanggang sa araw ng katapusan. Amen.
Panginoon, ako'y lumalapit. Patawarin mo ang aking pagnanasa. Ang mata kong naligaw sa dilim, ibalik mo sa iyong liwanag. Turuan mo akong magmahal nang may dalisay na puso't dangal. Linisin mo ang puso ko, O Diyos ng kabanalan. Huwag mong iwan ang kaluluwa ko sa kamay ng tukso't kasalanan. Ang tanging nais ko ay makita ka sa puso kong dalisay. O aking Ama, tulad ni David ako'y Lumuluha. Lumikha ka ng pusong tapat. Ang Espiritu mo'y aking sandigan. Pag-ibig mo ang aking lakas. Turuan mo akong umibig nang walang bahid ng sarili. Linisin mo ang puso ko, O Diyos ng kabanalan. Huwag mong iwan ang kaluluwa ko sa kamay ng tukso't kasalanan. Ang tanging nais ko ay makita ka sa puso kong dalisay. O aking Ama, ang biyaya mo ang aking sandigan. Ang krus ni Kristo ang aking kalayaan. Sa bawat luha, sa bawat pagsuko, ikaw ang liwanag ng buhay ko. Linisin mo ang puso ko, O Diyos ng kabanalan. Huwag mong iwan ang kaluluwa ko sa kamay ng tukso't kasalanan. Ang tanging nais ko ay makita ka sa puso kong dalisay. O aking Ama, sa iyo, Diyos, ang aking buhay dalisay banal hanggang wakas.